Ito ang sekretary ko, driver, saka yung P T R O ko sa
Mm.
Oh, good afternoon, sir.
sa Catarman kay Congressman Daza yan.
Kay Kong Dasa?
Eh, oh. <laughs>
Ay, nako.
Sir, good
Magal
Sa kuan, sa Catarman, sir, Northern Samar.
afternoon, sir. Ah, no, naka-detail ako.
Magaling yon si Kong Dasa.
Opo, sir.
Mana doon sa, saan ka, yung tatay niya,
So, si po, si, si ano,
yung anak Paul Dasa, yung tatay, o hindi mo maalala, no?
Mm. Mm, nakalimutan ko.
Wag na, mahalata yung edad.
<laughs> Wala daw.
<laughs> Mahalata yung edad natin.
<laughs>
Mm, di ba?
Sige, sir. Dito kayo, sir.
Nasaan po yung tao natin?
Good afternoon, Congressman.
Mm, good afternoon.
Afternoon.
Sir, ito ang chief ng Maasin, Michelle Sarausa.
Sino? Mm-mm.
Ito ang apprehending officer, si Timon.
Siyang humuli.
Oh. Ito naman, sir, deputy ng Ormoc. Ormoc.
Ormoc.
Kasi naiwan yun doon ng nakita mo kanina.
Mm.
Ito, sir, naman ang apprehending officer, si Mister Veloso.
Ah, okay.
Upo kayo, sir.
Ah, okay na ako nang nakatayo. Hindi naman tumatagal. No?
Ah.
Una, by the way, uh, sis and uh, brothers, no?
Nag-record naman po kayo, sir.
Alam nyo naman itong atin, sa part ko, advocacy ito. Hindi ito trabaho <laughs> ng congressman. Pulis pa ako, talagang pag may problema, ay tumutulong tayo. Kailangan alam ng public to eh, ng taong bayan. Para pag na-encounter nila yung problema, may idea sila. And with respect to our R D, lalong-lalo na siya, abogado, ang pag-uusapan natin walang private issue eh. Puro public interest, public awareness, no? Kaya mapapansin po ninyo, talagang nagre-record tayo. Para sa pagtutulong-tulong natin, R D, yung mali, eh, mapigilan, wag nang maulit pa.
Yes, sir.
And gusto ko rin banggitin kay R D, sabi <laughs> nung iba, kaya ako daw ito ginagawa, namumulitika ako. No? Wala pa ko R D sa Kongreso. Ginagawa ko na ito.
Marami, marami na sa atin. Nakikita naman namin.
Hmm. Makikita na naman ninyo sa Facebook and YouTube.
Mm.
And mm, pag ganitong may problema, hindi naman tayo bengador dahil lahat naman tayo nagkakamali. Ang interest lang natin, pag nag-retire na tayo, R D, wala namang permanente sa atin eh. Para at least pag nag-retire na tayo, happy na tayo, hindi na ma-experience itong ganito. Tayo bilang public servants, eh magtulong-tulong tayong maitama. By the way, nag-request ako kay R D ng
Yes, sir.
whiteboard.
Saka ito, sir.
Para mas maganda tayong mag-discuss, alam ko busy tayo lahat, kaya mas maganda may whiteboard para mabi- mabilis, ano? And kung sa palagay po ninyo, especially enforcers, kung sa palagay ninyo ay mali ako, eh di kumontra kayo. By the way, R D, for your information po, itong subject vehicle, Japan surplus, ang rehistro niya, makikita natin R D, New Motor Vehicle Registration.
Mm.
New. So, ang kanyang registration, parang birth certificate ng kanyang sasakyan, uh, four fourteen twenty twenty-three. Ibig sabihin po, April.
April.
April. Makikita po natin, R D, sa official receipt, ito po,
April fourteen.
pareho ang date. Ito ang C R,
Ito, sir, wag
ito ang O R.
Ito, sir, baka ano yan?
Same date. Ulitin ko, new registration. Hindi ito transfer, hindi ito repossess. Okay. Pero meron siyang plate number. Ang plate number po niya, Juliet Alpha Oscar four four three one. Nahuli siya noong March.
March twelve po ng twenty twenty-four po.
Nahuli siya R D, first apprehension R D, March
twelve
twelve.
twelve,
twenty twenty-three.
two thousand
twenty-four.
Ah, four, four.
twenty-four
Oh.
sa Maasin, Leyte.
Opo, Apgao, Maasin.
Ikaw ang enforcer. Sumagot ka kung mali ako. Hinuli mo siya ng unregistered vehicle sapagkat hinahanapan mo siya ng rehistro ng January twenty twenty-four. Dahil nakita mo, ang ending plate number niya is one. Tama? Mm. Ngayon, Ang binayaran niya, R D, ng car owner sa M B U C is
B U C.
twelve thousand ten.
dalawang libo.
two thousand.
Good for one year.
One year.
Okay. Tama-tama, maswerte tayo yung R D abogado. Hmm. Dalawang libo ang binayaran niya, rehistrado for one year. Ano ang masusunod? Certificate of Registration na siya, ang kanyang expiration date will be
April.
April fourteen, twenty twenty-four. Kasi yun yung kanyang binayaran, good for one year. Dahil kung siya ay magre-renew ng January, eh, January, February, March, April, wala pang isang taon.
Hmm.
So, hindi ito ang dapat mananaig para sa January. Ngayon, sabihin po ninyo kung tama ako. Dapat magre-renew siya April fourteen, twenty twenty-four. At kung ako ang L T O, sisingilin ko siya from April fourteen, two thousand twenty-four to January twenty twenty-five. Tama ba? Ito, magaling ito.
Tama po.
Para ang next renewal date niya will be January
twenty twenty-five.
twenty twenty-six.
Ah, tama.
Brother, ikaw daw ay deputy ng Ormoc, at the same time, chief ng operation.
Ormoc po. Ah, adjudicator po.
Adjudicator. Si R D naman, ang experience dito, <laughs> malupit din. Operation, assistant, bago nag-R D. Mm. So, correct me if I'm wrong. Hindi valid yung pagkahuli sa kapatid natin. Ang alam ko, dahil ako po ay tumawag kay R D, sinend ko sa iyo yung photocopy ng T O P to include receipt. Most likely, in-expect ko, while on the way ako papunta dito, na-discuss na ninyo. Tama po ba? Now, R D, itong kapatid nating vehicle owner,
Yes, sir.
May bisita siya. Ano yun? Kapamilya.
Yung ano ko po, cousin na Australiano po sa...
May kamag-anak siyang Australian na bisita.
Opo.
Sila ay may, may event na dapat daluhan. So, ang ano niya, para hindi naman sabi sa Kabisayan, hassle. Para hindi hassle, masakit sa kalooban niya, nagmulta siya ng twelve thousand pesos.
twelve thousand.
Now, sacrifice siya dyan, R D. Unfortunately, nahuli uli siya. Siya ang unang nakahuli, sumunod ito.
Sir.
Okay. Kailan siya nahuli uli? Ah, April
April twenty-nine.
twenty-nine, twenty twenty-four.
twenty twenty-four.
Dahil ang sinasabi mo rin, malamang sa malamang, bakit wala siyang rehistro ng January twenty twenty-four? O kaya naman, ang iniisip niya, R D, lampas na ng April fourteen.
Oo.
Kaya expired siya.
Pwede rin dito, sir, sa uno.
Ngayon, tanungin ko yung enforcer natin, R D, ano ang naging basihan mo? Dahil wala siyang rehistro ng January twenty twenty-four? O dahil lampas na ng April fourteen? Alin sa dalawa?
Sa pag-apprehend, yung ah, pag-apprehend ko nito, sir, wala kasing napakita siya na O R C R. Eh, kaya nilagay ko ng, ng ano,
May pinakita kang O R C R?
Sir, sa absence po ng plate number nyo kasi may lapses kayo, di ba?
oo, do, doon sa plate number ako na,
Matagal yung binibigay nyo yung plate number. Wala akong matibay na dala-dala lagi sa sasakyan O R C R.
Hindi, nung mahuli ka.
Andyan po. Imposible pong wala.
O R C R.
Mahirap po mag- mag-drive na walang O R C R po.
Oh, kaya nga,
doon lang ako nagkalakad.
kaya nga, pinagharap ko kayo eh. Okay, ipagpalagay para without bias, R D. Ikaw, abogado ka. Ang aligasyon mo, walang pinakitang O R C R.
Yes, yes po, sir.
Nag-note ka sa ticket.
Wala.
Walang, walang O R C R.
Wala.
Posible yan, sir.
Nasaan?
Wala, walang nakanote ito, sir, na O R.
Ay, talo ka, kapatid.
Oh, wala. Oh, dapat nag, nag kuwang ka.
R D. R D, yung kanya, alibay lang.
Naglagay ng remark. Oo.
Mas papaniwalaan natin ito. Without bias to. Bakit, kapatid? Kung walang O R C R, ang ilalagay mo dyan, no O R C R carried.
Presidente do, carried.
Hindi mo pa masesentensyahan siya kung rehistrado o hindi.
Oh, nagpapalusot ka, kapatid.
Tama.
Yan. Kaya maganda rin ang R D, abogado.
Yes, Kong.
Oh, alibay yun sa'yo. Now, sa simpleng salita, kapatid, hindi ka marunong magbasa ng rehistro ng sasakyan. Pagdating naman sa Ormoc, kapatid, may problema din sa iyo. So, anong problema? Yung twelve thousand pesos, alam ni R D yan, hindi katulad sa restaurant, pag sobrang bayad mo, re-refund mo. Sa L T O, hindi. Nasa kaban na ng bayan to eh. Ayaw kong sabihin sa'yo na magbayad ka sa kanya. Kasi wala ako sa posisyon. Eh ito, bilang advocacy R D, ako ang nagbibigay ng twelve thousand sa katulad niya. Ang request ko naman kay R D, with all due respect, aksyonan po ninyo ito. Maghihintay kami kung kailan maaprubahan na ma-refund yung twelve thousand pesos.
Yes, sir.
Mm. Pangalawa, R D, ikaw bilang abogado, alam mo yung ating dalawa na tao may administrative liability.
Yeah.
Kayo po ay may kapangyarihan na base sa dokumento yung ating tao kakasuhan ninyo. Tama po ba ako?
Yes, sir.
At, uh, malinaw sa dokumento, whether may complaint siya o wala, administratively, pwedeng magbigay ng sanction ang L T O. Tama po ba ako?
Yes, sir.
Hmm. Kasi hindi ko siya i-require R D mag-file ng complaint. Una, karagdagang abala. Pangalawa, pwedeng natatakot siya. Pero kayo po, tayo bilang, ah, <clears throat> public servants, may kapangyarihan po kayo. So, dalawang request ko sa U R D. Gawan po ng appropriate action para maghihintay kami na ma-refund yung twelve thousand pesos. For the meantime, R D, bibigyan ko muna siya. Kasi kawawa naman, dahil may anak siyang dalawa, maliliit pa, yun yung para sa issue niya. Doon naman sa kapatid nating enforcer from Ormoc, ganun din R D. Sampahan po natin ang kaukulang kaso para magkaroon ng administrative sanction. Tayo mga kapatid, walang personal issue dito. Ang gusto lang natin, yung mali may tama. Kasi kung hindi natin gagawin R D, mawala ng pagbabago. Parang okay-okay na lang. Ito, very clear.
Binibigay na sa'yo ni R D yung lisensya.
Oo, para
Wala ka nang problema sa Ormoc. Cleared ka na. Sila nang bahalang magbigay ng administrative sanction. Mm-mm. Alvin, bigay mo yung twelve thousand. Ah, by the way, for your information, R D, sabi nung nagko-comment sa Facebook and YouTube, ba't daw pinakikita pa namin yung pagbibigay ng pera? Sa katulad niya, ang explanation po dyan, kung hindi natin ipakita yan, sasabihin ng iba, bakit hihingi pa ako ng tulong kay Congressman Bosita? <laughs> Wala din naman pala. To encourage motorists na pag may problemang katulad nito, tawag lang at kami ang bahalang magtakip ng danyos. But it doesn't mean na binabaliwala natin to. Maghihintay kami. Mas mabigat kapag pumasa na yung panukala nating batas. House Bill three three six six, Fair Traffic Apprehension Act. Sa Fair Traffic Apprehension Act, kung siya ay twelve thousand at siya ay naapektuhan yung kanyang hanap buhay na may ma-, may pa, may mayroon siyang proof o resibo o contract driver halimbawa, hindi, hindi siya nakapagmaneho. Doon sa panukala natin times three R D. Kasi may sabi ng lawyers, meron tayong tinatawag na unquantifiable damages. Yung bang na-stress ka or nag-aalala ka, hindi mo naman makukwenta yun <laughs> kung magkano eh.
Tama.
Kaya para maging simple, times three. Hmm. Ang masakit lang nito, wala pang pag-asa yung ating panukalang batas. Patapos na ang three years, nasa committee pa rin.
Martinez.
Sabi niya, bakit? Sagutin kita. Nahirapan kami sa committee level. Ang daming kumukontra. Hmm. Simple lang naman, R D, ang punto natin doon sa panukalang batas, Fair Traffic Apprehension Act. Kung tama ang huli, walang compensation. Okay, salamat R D. At uh, ang dami naming naabala. Mm. Siya ay babalik pa sa
Trabaho po.
Ormoc.
Opo.
Mm-mm. Hali kayo. Ay, sama natin si R D. Sama ka, sama ka.
Hindi ka na ikuan.
Sama ka.
Sumama ka na.
Sama ka.
Eri!
Oo, may bayad to, bahala ka. Smile.
One, two, three. One, two, three.
Okay. Okay.
Sir.
Thank you, thank you. Uwi na kayo, sagot ko kayo kay R D.
Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you.
Salamat po.